Good morning mga kasolar. Okay, so dumating na itong ating mga billing statement galing sa ating power provider, which is Spelafco. So ito yon. Usually dapat kapag hindi ka naka-solar or naka-net metering, isa lang ang billing statement mo, ganito lang siya. Eh, since ako naka-net meter, binibigyan ako ng additional na billing. Usually itong isang billing na to, ito yung generation natin sa solar. Okay. So, titingnan natin kung ano na yung effect, kung paano tayo nakaka-zero bill dito sa ating solar. <clears throat> So, pansinin niyo mga solar, itong period na to is from ayan, February 12 to March 12, 2025. So, ito yung last month na, yung this month, this period dito mga ka-solar. Okay, so sa present reading, naka 6,500 ay 6,252. So, previous is 179. Naka-consume tayo ng 73 kilowatt hour mga ka-solar. Ito, 73 kilowatt hour lang yung nagamit natin. Actually, hindi naman ito lang ang nagamit. Eh, since meron naka-grid, naka-net metering tayo, may grid tie tayo, yung umaga, <clears throat> lahat ng consumption sa umaga, kinakain ng solar natin. At tapos, naka-off-grid pa tayo at hybrid, kaya halos konting-konti na lang. Ito 73 kilowatt na to, usually ito na lang yung mga hindi ko na solar tulad ng mga ilaw-ilaw, yung isang ref, at yung ibang appliance na minsan kapag makulimlim, sinisindihan ko sa grid. Okay, so ayan computation. So ang total niya is ito, 867. So kung di-divide mo 867 by 73, siguro more or less mga 11 siguro yan. 11 pesos per kilowatt ang average nito. Okay. So dito dapat ito yung babayaran ko kung di ako naka-solar. Eh, since meron akong advance, yung advance pa lang to, ito yung last month ko na negative, kasi may negative tayo every month, kasi may negative tayo kaya lagi tayong zero bill. Yung negative natin na balance, i-carry forward yon the following month, which is this month. Tulad nito, 867.25 less ito yung previous month, negative 2,246.50. Ang magiging net niya is, imbis na magbabayad ako, may negative pa rin tayo. Total amount due, imbis na positive, which naging negative siya na negative 1,379.25. Itong 1,379.25 na to, magki-carry forward na naman yan the following month, yung susunod na buwan mga kasolar. Pero, eto hindi ito yung i-carry forward nila. Kasi nga, tulad na sabi kanina, meron pa tayong isang billing statement, yung generation natin from solar. <clears throat> Ito, pakita ko lang na same period sila, February 12 to March 12. So, parehas sila nitong aking isang bill. Ayan. Ito yung consumption, ito yung generation. So, tingnan natin kung ilan na-generate natin. Yung present reading ko is 9,598 at ang previous reading 9,271. Yung kilowatt hour use ko 327. Tingnan nyo mga kasolar, 327. Dito sa usage ko 73. Ang laking difference. Kasi halos ang mga appliance ko dito powered by off-grid na tsaka hybrid. Kaya konting, halos wala na masyadong nagagamit sa aking grid. Kaya medyo malaki-laki na rin yung aking kilowatt hour use. Yung na-generate ko to, hindi ko ginamit to. Mali itong term na to, kilowatt hour use. Dapat kilowatt hour generated dapat ito. 327 kilowatts. Okay, so ito yung computation nila. Ito, tulad nito. Yung description niya, generation na. Pansin niyo, itong multiplier nila na 6.17, yung rate na ginamit dito sa generation natin is kamukhang kamukha dito sa billing natin na generation. Ayan o. Tulad ng yung consumption ko, ito yung use ko, 6.17, kamukhang kamukha nung ating generation. Okay, saan na yun? Ito, 6.17. So, meron akong yung generation ko 327 multiplied by the rate of 6.17490. Ito yung aking additional negative na negative 2019.19. So, ayan. Itong 2019.19, i-add pa nila yung aking negative this month. Ito nga, yung negative 1379.25. So, meron tayong 13, sabihin nila natin 13 yun, at ito 2,000. Meron tayong 33. 3,300 na negative for this month. Ayan, yung 3,300 plus na yon mga kasolar, iba-minus ulit nila the following month. Ayan, kaya negative ulit. Ay, nako. Sarap magka-solar ko. Kung laging ganito kainit, <clears throat> actually matagal na tayong naka-solar, kaya matagal na rin tayong hindi nagbabayad ng kuryente dahil sa solar. Okay, so tingnan natin yung graph, pagmasdan lang natin. Pansinin niyo this month, oh.
Okay, May, June. Itong June, July, August, September. Itong month na to, pansin nyo, napakataas ng aking consumption. Tapos biglang bagsak. Itong month na to mga kasolar, dito kasi may construction kami. Pina-overall namin itong bahay. Nagkaroon ng modification sa bahay, tinanggal lahat ng mga solar sa bubong. Kaya tingnan nyo, biglang palo, oh. From 143 naging 300, 300, 300, 330, bagsak ulit sa 1. By November kasi, yung October, natapos na yung construction. So, ayan, balik sa pagbaba. At ngayon, dito, pansin, napakababa rito dahil nga so, umiinit na tayo dito sa season na to. Lalo na ngayong month na to, sobrang init na. Okay. So, yun lang mga kasolar. Kaya nagsi-zero bill tayo dahil nga dito sa ating mga setup na solar. Kaya ito yung mga proof na talaga zero bill na tayo ng ilang buwan. Di ko lang na pakita yung ibang mga billing statement ko, pero zero bill ho tayo. Actually, hindi naman siya zero. Negative siya, negative. <laughs> Hindi siya zero lang. Negative. Ibig sabihin, meron pa tayong pandagdag bayad the following month. Kumbaga, may advance tayo na payment. Hindi lang i-cash out ng mga grid provider natin yon, pero ibabawas nila yon sa susunod na bill natin. Okay. Thank you mga ka-solar and God bless.